Panginoon, maraming maraming salamat po sa mga grasya na ibinigay niyo po sa amin sa taong ito. Maraming salamat din po, Papa God, sa bagong trabaho na ibinigay niyo po sa Papa ni Kyrie. Gabayan niyo po siya sa daan. Amen. Hello guys! Ayan pala yung ano namin guys, kaganapan ng isang araw. Hindi ko agad na post guys kasi ang dami kong video na nakasave. Ayan, nag-ano pala ako dyan ng dahon ng saging guys. Ininit ko para maging malambot yung dahon ng saging kasi yon ang inilagay ko dun sa plato guys para mabango yung kanin namin. Ayan, tapos punasan ko yan ng malinis na basahan guys. Kasi may itim-itim yan dyan sa uling. Kung magsuman kayo, ganyanin din yung dahon guys. Ayan, tapos nag-ihaw ako ng hotdog guys kasi request ni Kyrie, pero konti lang ipakain ko sa kanya. Tapos bumili rin ako ng dalawang hiwa ng pork guys. Inihaw ko yan, napakasarap. Binabad ko yan sa toyo, kalamansi, paminta at seasoning. Ayan, nag-video na ako habang kumakain. Ayaw magpa-video ng dalawa guys. Ayan lang. Nilagyan ko din ng kamatis sa gitna. Tinanggal ko yan balat ng ano guys, hotdog kasi nasunog yung hotdog ko. Tignan nyo naman. Napakasarap. Kain, kain. Madali lang siyang lutuin guys. Yung isda pala, tira yun nakaraang araw. Ang tagal ko na video na yan, hindi ko na upload. Kain guys, kasi wala kaming gulay. Naghiwa ako ng kamatis para may gulay kami. At bumili rin ako dalawang pirasong mangga. Ayan lang, maraming salamat sa nanonood. Kain, kain. Napakadali lang yan gawin guys. Bili lang kayo ng hotdog, ihawin nyo, tapos konting karne, tapos dalawang mangga. Maraming salamat po.